Ito ay isang kwento ng mga tabon, ang pagdating ng mga dalubhasa. Apatnapu't pitong libo taon na ang nakalipas. Mula sa malalayong pulo ng Borneo, dumating ang mga bagong tao sa mga bangkang gawa sa mga lubid na nilalang nila mismo. Hindi sila tulad ng mga dating nakatira sa mga pulo. Mas malaki sila, mas malakas ang kanilang mga isip at may dalang mga kaalaman na hindi pa nakikita dito. Nang makarating sila sa malawakang mga kuweba ng Tabon sa Palawan, nakita nila ang magandang lugar para sa kanilang mga gawain. Minsan, sa mga gabing tahimik, narinig nila ang mga tunog mula sa mga bundok ng hilagang direksyon, mga ungol, mga kilos sa mga dahon na hindi nila mauunawaan. Pero hindi nila pinag-isipan ng mga tunog na iyon. Masyadong abala sila sa pagtatayo ng kanilang sariling pamumuhay sa mga kuweba ng Tabon. Apatnapu't limang libo hanggang apatnapung libong taon na ang nakalipas. Sa loob ng mga kuweba ng Tabon, nagtayo ang mga bagong dating ng mga lugar kung saan ginagawa nila ang kanilang mga kasangkapan ng maayos na paraan. Sa apat na iba't ibang pook, gumawa sila ng mga pook ng mga bato kung saan hinuhubog nila ang mga matutulis na kasangkapan at iniisang tabi ang mga natirang piraso sa mga tambak. Ang mga babae ay naging dalubhasa sa paggawa ng mga sisidlan at lubid mula sa mga halaman, habang ang mga lalaki ay naging bihasang tagaputol ng mga bato para sa mga kasangkapang pangingisda. Sa mga umaga, nakikita nila minsan ang mga anino sa mga mataas na puno sa malayong bundok, mga galaw na masyadong mabilis para sa mga hayop na kilala nila. Pero ang mga tabon ay mas nakatuon sa dagat. Doon nila nakukuha ang kanilang pagkain, doon nila ginagamit ang kanilang mga bangka patungo sa iba pang pulo. Apatnapung libo hanggang tatlumpu't limang libong taon na ang nakalipas. Naging mga tunay na amo ng dagat ang mga tao ng Tabon. Ang kanilang mga lubid ay ginagamit nila sa mga bangkang paglalayag. Ang kanilang mga sisidlan ay para sa pag-imbak ng mga isda. Ang kanilang mga kasangkapan ay gawa sa kahoy, bato, at mga hibla na pinagsama-sama. Hindi sila tulad ng mga dating nakatira na umaasa sa mga prutas at mga maliliit na hayop. Sila ay mga mangingisda at mga ngaso na sumasalakay sa dagat para sa malaking huli. Sa mga pader ng kuweba, nagsimula silang gumuhit ng mga marka at larawan, nagkukwento ng kanilang mga pakikipagsapalaran sa dagat. Minsan, nakakakita sila ng mga bakas na paa sa mga dalampisigan na hindi nila pag-aari, maliit na marka na hindi tumugma sa kanilang mga paa. Pero ang mga misteryosong bakas ay parang galing sa mga nilalang na mas maligaya, mas sanay sa pagtakas.
Tatlumpu't limang libo hanggang dalawampu't limang libong taon na ang nakalipas. Nagiging mga naglalakbay na sa malayo ang mga tao ng Tabon. May mga hiyas na jade na galing sa malayong lupain, may mga sisidlang luwagan na ginagawa para sa kanilang mga patay. Ang kanilang kasanayan sa paggawa ng bangka ay umabot na sa punto na kaya nilang maglakbay sa mahahabang distansya, nagdadala ng mga gawa sa iba't ibang pulo. Sa kanilang ritual para sa mga patay, ginagamit nila ang mga magagandang sisidlan at hiyas, nagpapakita na may natatag na silang uri ng pamumuno at mga kaugalian. Sa mga bihirang pagkakataon, nakakakita pa rin sila ng mga tanda ng ibang presensya sa mga bundok, mga lumang marka ng apoy sa mga kuweba na hindi nila ginagamit, mga piraso ng kasangkapan na may iba't ibang hugis. Pero ang mga misteryoso nakatira sa bundok ay laging nagiging mas bihira, parang mga anino na unti-unting nawawala sa lupain habang ang sibilisasyon ng Tabon ay lumalaki. Dalawampu't limang libo hanggang labing-anim na libo at limandaang taon na ang nakalipas. Sa huling mga libu-libong taon ng kanilang dokumentadong presensya, ang mga tao ng Tabon ay naging pundasyon ng lahat ng susunod na sibilisasyon sa Pilipinas. Ang kanilang kasanayan sa mga hibla, sa dagat at sa pakikipagpalitan ay naging gabay para sa mga grupong Austronesian na darating. Ang dalawandaang labing walong kuweba ng komplekso ng Tabon ay naging permanenteng pamana. May tatlumput walong mga kuweba na puno ng artifacts na magpapakita sa mga susunod na henerasyon kung gaano kagaling ang mga unang modernong tao sa Pilipinas. Ang mga misteryosong presensya sa mga bundok ay tuluyang nawala na, nag-iiwan lamang ng paminsan-minsang mga piraso ng buto sa mga malalayong kuweba na magdudulot ng pagkakalito sa kinabukasang archaeologists. Ang mga tao ng Tabon ay hindi naglaho. Sila ay nag-iba upang maging ang mga ninunong populasyon na magiging mga Austronesian, mga Negrito, at sa huli ay mga modernong Pilipino na may komplikadong pinagmulan na nagsasama ng tatlong iba't ibang uri ng sinaunang tao.